Dale. Andyan. Nandito tayo sa JAD Racing, no? Pasig. May binabala kasi si Boss Dale sa motor ko, eh. Ewan ko kung ano. <laughs> Game. Ayan. First time na nabuksan ng Kymco Racing King 180. So yung pyesa niya pang ano pala. Tama ba? Pang dink lang din, no?
Oo.
Pares ng SkyDrive, tama ba?
Hindi.
Iba? May iba pa yan. Click.
Hindi, iba. Hindi to GY eh.
Iba pa rin.
Mas malaki sa GY.
KBE yata, KBE yan eh.
Oo.
KBE, Joyride parehas.
Oo.
Oo.
Ngayon, ito pre, makikita mo naman, hindi sumasakit sa dulo yung belt.
Oo.
Di ba? May dudulo pa. Pero tumatakbo ng 130 lang mo, di ba?
Oo, 130, 135 kaya eh.
O, 130 mo na. O, mas aangat pa to pag kinalkal yung pulley. Ngayon, syempre, lubog yung belt sa stock, di ba? Kaya pag sumampa yan, mas aarangkada siya. Di ba? Ayan, o.
Oo nga.
O kaya, yun, kakalkalin natin yung pulley drive face tsaka ang group ng belt. Ngayon, nagkukulay talong na, stock pa lang, di ba?
Oo, 3,000 mileage pa lang yan, 3,000 mileage.
Nadudulas eh. Ayun, siyempre, tatakapitin natin. Para hindi siya magkulay talong. Magdire-diretso yan.
Ayan, may plano si Boss Dale. Ayan, tingnan natin. So makikita niya ang mileage nito ay mileage niya ay 3,021. Ayun. Okay, tingnan natin. So ngayon 3,000 na siya ngayon. Ngayon lang nabubuksan. Ayan. Bari, gugroup yung clutch bell natin. Ewan ko ba kay Boss Dale kung anong plano niya sa motor. <laughs> Basta pumunta ako dito, binaklas niya na lang. <laughs> Okay. Si Boss, ano boss, ano pangalan mo boss? Ha?
Don Don.
Don Don. Si Boss Don Don ang mag-group. Sila yung mga expert dito sa JAD Racing, no? Sa shop ni Boss Dale. Expert, may mga expertise nila.
Pag pinagalit mo yung pulley tsaka drive face. Ah. Ayun yung pulley. Ayun, oh. Pre, nagbola na pala siya, pre.
Ah, bola na.
Ayan na, nakabola na, oh. Ginangan niya na, oh. Kaya pala may bulo to, eh. Oh. Ayun, ginangan niya ng bola.
Ah,
Oh. Ito lighten to, di ba?
ball.
Tsaka ano lang.
So bola pa lang pala napalitan dun.
Tsaka rampa. Konti lang yung rampa, di ba?
Sana yung ating filter, meron Ayan, element po kasi yung filter na to eh. So, may gagawin tayong pinakatipid tips ni Boss Dale. Magiging washable filter na lang po yan. Para hindi na bili ng bili ng element. Eh, ganun na kabilis talaga ngayon maggawa, oh.
Marumi na rin eh. Ito yung stock na filter yan.
Ayan. Stock filter, element.
O ngayon, ito, papel, wala siya. Yung iba kasi, meron siyang screen dito. Kaya pwede mo palitan ng washable filter.
Oo nga.
Eh ngayon, lalagyan natin ito ng screen.
Lalagyan ng screen.
Para hindi, para stopper ng foam filter.
Oh.
Ayun.
Dati kasi 'di ba may yung iba merong screen na parang bilog-bilog, no?
Oo, yung ayun.
Yung screen.
Perforated sheet tawag doon.
Ayun.
Okay, tabasin mo na to.
Okay.
Matulis, boy. Okay lang kunin yan, pre. Para ano, para hindi makakanta yung bola. Kasi yung
Okay, konting ano lang no, features ng ano. Double headlight, then dual disc, inverted shocks. Ha? Yung fork, yan. So yung space niya sa legroom, malaki. Then may side pocket dito. Then ang ignition. Ayan. Eh, makita nyo may parang may video, no? Kasi sa ibang bansa may video to eh. So yun, ABS. Then yung temperature. Ayan po. Passing. Headlight, no? Left, right. Busina. Then engine stop. Ilaw. Then, yan na. Yung start natin. Okay. Mamaya buksan natin yung compartment. Okay. Ayan. Buksan natin yung compartment. Then, pabalik. Ayun, tumunog. Sorry, medyo makalat. Makakasya yung isang ano dyan, half face. Ayan. May battery. So, meron pa. Tapos meron siyang ano, sabitan, no? Helmet. Saka dito meron pa siya. Okay. Then dito yung coolant. Kasi ano na po to, liquid cooled. Then gas tank or gasolinahan niya dito. Okay.
Ayan. Stylish, no? So dual din yung ano, double yung kanyang shocks. So disc brake din. Medyo madumi lang kasi nag-uulan. So ito yung tambucho niya. Saka na natin kalikutin yan. Okay. Stock niya 12, size 12 na gulong. Okay. Habang nakakalas. Ayan. Ito na yung finished product natin. Yung kulay talong kanina. Ito na. Na-buff na. Naka-groove na. Then, ito yung ating pulley. Naka konting ano na rin. Nilinis na rin. Ayan, sasampa na yan dito ngayon. Ay. So ito yung filter natin kanina. Linabasan ni Boss Dale. At nilagyan ng screen. Para stopper. Tapos nilagyan na ng washable na foam. So ayun, yung mga gustong magpa palit ng filter na magiging washable, punta lang kayo dito, kaya natin papalitan yan dito. Para hindi na kayo palit ng palit ng air filter or kada change oil nagpapalit kayo. Ay, iba nililinis lang, no? Pero ito mas maganda, nililinis mo talaga ng ano. Kesa yun, hangin ng hangin, paitim ng paitim yung orange na yun. Okay.
Salpak na po.
Salpa ka na.
Rotation ng belt. Rotation siya. Ano pa rin talaga, Mitsubishi pa rin ang gamit nila.
Mitsukoshi.
Mitsubishi talaga matibay.
Mitsuboshi ba?
Mitsubishi.
Mitsuboshi. Wala na yung mga ano, bando-bando, no? Yan, hindi lang Kymco Racing King ginagawa dito, ha. Madami po.
Lahat.
Napakarami, halos lahat.
Lahat ng multi-brand tayo.
Oo.
Lahat ng scooter.
Yung mga stock ng motor ninyo, pero hindi kayo malaki gagastos, dito lang. Punta lang kayo dito. May gagawin lang ng may konting ano lang, konting hocus pocus dyan.
Clutch bell.
Diba? Yan yung clutch bell natin.
Kompleto.
Kanina kulay talong yan.
Ngayon, makinis pa kay Ivana.
Ayun. <laughs> Ayan o. Sumasampa na. Sumasampa na siya doon. Okay, ayos. Bali, nabawasan yung dragging. Tapos mas mabilis mag-response. Mas tipid to. Ayos.